Alam niyo ba kung anong kinaibahan ng seven three seven sa seven five seven bukod sa voltahe? Bukod doon sa may voltahe na medyo mataas na sa konti, isang resistor lang yan. Isang resistor lang kinaibahan nila. Ito, ito. Welcome to my vlog. Ayun, for today's video, ito, isa na namang dayong uh, customer ang nag-iwan dito ng <laughs> unit dito sa may shop ko. Ayan o, Sakura na A B seven five seven. Ayan. Ang may-ari nito, taga Tondo pa. From Tondo to Sauyo. Medyo malayo-layo rin yun ah. <laughs> uh, Tondo, taga Happy Land yata. Ayan, Happy Land Tondo. Ayan, shout out sa'yo, sir. And then, salamat sa pagkakatiwala ng unit mo dito sa may shop ko. Uh, issue nito guys, kaya dinala to, dinala to dito sa may shop ay pangit ng tunog. <laughs> Pangit ng tunog daw. Tapos parang nalulusaw. Ayan. Ayan yung uh, mission ko for today's video. So natin ikuan ito, i-repair. Uh, ipapasulyap ko sa inyo muna konti yung laman loob ni Kwan, ni seven five seven. Binuksan na to kasi chinikap na eh. Dito na, uh, nung dinala niya rito, binuksan namin. And then para makita ko yung laman loob niya. Ayan, merong uh, transformer. Transformer ito, parang seven three seven lang din naman to eh. Kaso mataas lang. Ano yung nakalagay? Tinago. Tinago. Walang flashlight. Teka lang, maglagay ako ng flashlight. O, ayan. Uh, fifty-nine zero fifty-nine yung secondary, seventeen seventeen sa may accessories, and then nine nine zero nine sa mga mababang voltahe, accessories yan. fifty-nine yung supply nito, fifty-nine zero fifty-nine, mataas na konti sa may seven three seven. seven three seven is uh, fifty-five zero fifty-five eh. Tapos primary, matic na two twenty pataas yan. Kung sa laki, kuha na, halos sinlaki lang ng sa kwanto sa seven three seven. Sa may capacitor, capacitor niya, uh, yan oh, one hundred volts na apat na piraso, one hundred volts na twelve thousand microfarad. Di ko lang matandaan eh. Kung yun sa may seven three seven is ten thousand microfarad lang ba yun? Sa mga nakakatanda dyan eh, pero nakakaalam eh, paki-comment nyo nga. <laughs> ten thousand lang ba yun? Or ang dami ko nang na-vlog na seven three seven pero hindi ko natandaan, parang ten thousand lang. Ito, twelve pala ito. twelve thousand microfarad na Paisan. Yun. Tapos yung output, same lang. Tagto two pairs.
Tag two pairs kada channel, yung C five two hundred and then A nineteen forty-three. Alam niyo ba kung anong kinaibahan ng seven three seven sa seven five seven bukod sa voltahe? Bukod dun sa may voltahe na medyo mataas na sa konti, isang resistor lang yan. Isang resistor lang kinaibahan nila. Ito, to. Yung five ten na yan, yan, yan. Yan, five ten. Sa seven three seven, nakalagay dyan, four seventy. And the rest niyan, wala na. Parehas na lahat yan. Wala ka nang ibang makita na kinaibahan nila. Yan lang, yung resistor na yan, five ten lang. <laughs> Kaya yung seven three seven mo, pag gawin mo siyang, gawin mo siyang seven five seven, dadagdagan mo lang yung supply niya, gawin mo siyang fifty-nine, and then palitan mo yan, no? Yung five seven, ay, yung four seventy dun, papalitan mo ng five hundred ten ohms. Yan na, seven five seven na yung amplifier mo na seven three seven. <laughs> So, yan lang. <clears throat> Sa in term naman sa mukha, eh, wala namang kinaibahan eh. Pasensya na kayo guys, medyo maingay yung background natin ngayon dahil five twenty-four na ng hapon eh. So, medyo madilim na. Daming dumadaan na mga tao dahil sundo ng mga anak nila, din maingay, daming tricycle. Issue, nalulusaw. Tapos ipapakita ko sa inyo, ipaparinig ko sa inyo. So, pigilan ko lang to kasi tataas yan eh. Ayun oh. Kasi may nakaload na ako na kwando no, na audio. Maandar na yung laptop ko. Kaya sinadya ko pigilan. Ayan na, naka-off na, umaandar na agad oh. Di ba? Narinig nyo? Maandar na agad. Oh, volume ko. Pakinggan nyo yung bass nyo, kabilang channel. Oh, pangit ng tunog. Yung tweeter naman, ganito kataas, dapat malakas na to. Kaya napansin ko rito guys, pag ginagalaw-galaw mo to, minsan lumalakas. Oh. Ayan, baka mamaya masunog yung tweeter ko. <laughs> Tapos ginalaw ko na itong balance. Nakabalance naman. Yung kabilang channel, nawawala yung tunog. Yun daw yung pinaka-issue niya. Yan may balance, oh. Nakagitna na to. Oh. Tapos yung bass, oh, nakato, oh, nakatodo na, oh. Wala pa rin. Itong treble, oh, ito. Tapos dito sa may main, sa may music assistant niya, oh, nakasagad na. Oh, dapat pag off yan, wala dapat yan. Dito naman sa may likod, meron pa yan dito eh. Alam mo naman tong seven three seven eh. Ay, Sakura, marami sikreto. Oh, dito gumagana. Kasi sumasabay siya pag binipihit ko.
Ibig sabihin gumagana ito. Ngayon, lipat natin. Oh. Pag nagpalit ko na. Ito naman sa may auto. Oh, wala talaga oh. Tapos parang lusaw yung tunog. Ngayon, yung mahirap itong trouble na to. <laughs> Ngayon, ang isang kwan, yung isa sa pinaka kwan ko to, hula. Eh, magaling tayo manghula eh. <laughs> O, una-unang kwan natin, susubukan natin itong gawin. Papalitan niya yung control niya. Kasi luma na yung control niya. Oh. Ano, medyo luma na. Ang problema, yung itong control is wala akong stock. Galing akong Quiapo, wala naman ako mabilhan nito. Yan ang nakakalungkot. Meron akong luma dyan, sana okay pa yun. Ah, sana maging normal pag yung luma na yun. Yung galing sa bunot lang din yun. Ngayon, wala na sa Raon eh. Dati meron silang mga binibintang second hand doon eh. Ngayon, wala na. Pag wala, pag ayaw pa rin yung nilagay ko na bunot, eh, convert na lang natin siguro ng kwanto. Convert na lang natin ng ordinaryong control, yung eight pin. <laughs> eight pin na lang, kaso lang, wala na siyang motor. Eh, kung wala tayong option eh. Tapos, ayan, palitan na natin to. Wala tayong control niyan. Subukan natin, baka sakaling magiging normal. Ayan ah. Shoutout sa'yo sir ah, yung nagdala rito sa akin. <laughs> Ayun, stay tuned lang kayo guys kasi ah, uh, kwan, papalitan ko lang itong mga control. Tingin ko wala namang problema rito siguro. Yun lang talaga. Sana, yun lang. O, stay tuned muna. So, ngayon guys, ito, natanggal ko na yung takip. Ito yung pinaka front panel niya. Tapos, may pangalawa pa siya. Yun, para dito. Sa ilaw, and then mag-handle ng itong board. Ito na yung tone control niya. Ah, gutay-gutay na tuloy siya. <laughs> Ito, luma na talaga. Kita nyo naman, oh. Kaya siguro mapalya-palya na yung tunog dahil ito, maluma na. Yan. Para wala nang hassle dyan, palitan na lang lahat yan. Papalitan ko na lahat yan. Bago na lang lahat ilalagay dyan. <clears throat> Yan. Tapos, yung ito, ito talaga problema ko. May sikanan ako doon. Sana pwede pa yon. O yan, stay tuned na ulit kayo. In term naman sa board niya, wala, wala pa naman kalawang yun. Ito lang, baka yung control lang talaga. Uh, sorted yung value. ten K, ten K, twenty K. O, stay tuned.
So ngayon guys, ito, napalitan ko na yung mga control. Kaya tingnan nyo, namadali ko yung video ngayon kasi six twenty-seven na ng gabi. <laughs> Gabi na, mag-grinder pa tayo. Ito yung mga pinapalitan natin, oh. Yan. Pinalitan ko na lahat. Lahat yan, kaya mahaba lahat, oh. Bali, paputulin na lang yan. Gagrinderin na lang. Tapos, itong master volume niya, oh. Pinalitan ko na, one hundred K. Ito, second hand to guys, ha. Second hand yan. Nakakabit dyan. Ngayon, tingnan natin kung magbabago yung tunog niya. Kung mabalik ba yung lakas niya. Nakaganyan lang muna siya. Naglagay lang ako ng sapin dito na basahan, no. Tapos dito, kahoy para hindi siya dumikit. Dito, parang hindi naman, ha. Tapos mag-bulb na lang tayo para sigurado. Yun, naka-bulb yan. May nakalagay, may nakakabit itong speaker naman, di man, hindi ko naman tinanggal pa yan eh. Natin. Yan. Ngayon. Na, nag-relay na. Maglagay tayo ng audio. Ayan, ito. May lumalabas talaga ng signal na tweeter, oh. Kasi mahina lang. Ito, naka-off. Set up natin. Kaya mapangit yung tunog pa kasi nagagalaw-galaw pa eh. Ito, treble. Natin ang treble, konti. Ito, bass. Set up ko lang muna guys ha. Ito, balance. Yan, gitna. Ito, music assistance to eh. Uh, natin mga eleven o'clock. Tapos, ito yung master volume. Maandar na yung audio source natin eh. Oh, ayan oh. Lumabas na yung bass, tunog ng bass, oh. May ilaw lang yung bulb natin kasi ayan, nagiging bumalik na sa dating tunog niya. Ah, lumabas yung bass, tunog ng bass. Ang problema lang yung tweeter, ito. Pag naka-off na, dapat wala na yan eh. Ito kaya. Ayan, kahit papaano eh, may improvement siya. Ibig sabihin mga control lang. Oh. Naka-copyright tayo.
So ngayon, grindering ko lang muna ito guys. Ito, putulin ko lang muna ito. Total, okay naman yung tone control dito. Ang problemahin ko na lang yung uh, bakit may tweeter pa siya na lumalabas. Kabilang channel may umaandar pa rin kahit na naka-off ito. Uh, subukan ko kung meron pa akong mahanap na pamalit nito. Isa pa. Meron, alam ko meron pa akong isa eh. Kung wala man, yung seven three seven ko kunin ko muna. Tapos ito, parang duda ako dito sa may control na isa dito sa likod. Yan, kung may pamalit niyan, papalitan ko na lang din yan. So stay tuned muna kayo. Pero kahit pa paano, merong improvement. Ayun pala guys, ginawa ko na lang diskarte is yung itong sa mic section ito eh. Ito, sa mic ito eh. Yan, ito, eh, bihira lang gamitin ito ni sir eh. Alam ko, bihira lang gamitin ito. Alam, bihira lang gamitin ito. Kaya ginawa ko, yung nandito kanina na yung pinalit ko, nilagay ko dito sa may mic. Kasi hindi naman ganun kasilan yung mic eh. Ayun, yung dito sa mic section, pinagpalit ko siya dito. Yan, yan na lang yung huling option natin. Kasi napakahirap maghanap nito. Ayun, subukan natin ulit. Kasi seven twenty na, uwi na ako. <laughs> Overtime na overtime na tayo. Mandar na. Tigilan natin kasi andar to eh. May motor to eh. O, yan. Ito, walang tunog dito. Naka-off na yan, oh. O, wala kang marinig na tunog. Ngayon, volume natin. O. Baka makapiright tayo. <laughs> Antayin natin na may, may, may lagabog siya para marinig natin yung bass. Ano. Ayan, malakas na siya. <laughs> So ayan sir, okay na yung kan mo na to. Tingin ko okay na yung seven three seven mo. Bali, palit lahat ng control. Yung ito, mas malala talaga ito. O yun, bali ang gagawin ko na lang nito. Ito, malinis naman na eh. Binomba ko na ng uh, compressor. Ayan, bali, ko na lang to, tatakpan na lang. And then, testing ulit. And then, obserbahan ko pa pala ito guys. Basta baka mamaya, mga kalating oras ay magluloko na. Pero tingin ko okay na eh. So, hanggang dito na lang siguro to. Yung vlog natin kasi gabi na. Uh, overtime na overtime na tayo.
Gutom na. <laughs> Gutom na si SolidG. Dahil inaabol ko ito para bukas naman, eh, iba naman gagawin ko. Ah, katatlong unit lang tayo maghapon, eh, pwede na. So yun, hanggang dito na lang. Uh, A B, Sakura A B seven five seven. Ang issue, pangit yung tunog. Uh, kabila, uh, tweeter na lang, kabila, alos wala. Walang hindi umaandar. Uh, yun lang, yun lang ginawa ko. Nampalitan ko lang lahat ng control. Bago lahat to, pati sa mic section, sinama ko na. Tapos, yung isang concern doon, uh, ito yung pinakamalala na problema. Ang ginawa ko, yung dito sa mic section, kasi bihira lang naman gamitin to eh, kaya hindi gaano napupudpud yan. Nilipat ko rito. Tapos yung pinalit ko, dito ko na lang nilagay. Yan. Tapos, ang sabi ko na dito sa may likod, inobserbahan ko okay pa. Sumasabay pa siya eh, wala siyang problema talaga dyan. Nandito lang talaga. O, yun lang. Nandito na lang yung walang kwentang vlog natin. <laughs> Promotion bago tayo magtapos. Shop natin, number forty-one, Don Julio, Gregorio Street, Sauyo Road, Sauyo, Quezon City. Sa media pages natin, sa mga hindi pa nakapag-follow, paki-follow. And then siyempre, paki-share ng mga walang kwentang video natin. YouTube channel, sa mga hindi pa nakapag-subscribe, paki-subscribe, like, share, and then siyempre, pakihit ng bell button sa gilid para updated tayo sa mga sunod na video na i-upload natin. Ingat, God bless, and then peace sa atin lahat.